Magandang gabi po sa inyo. Kagabi po ay ako ay nag-live po kagabi regarding po sa isang OFW na humingi ng tulong sa Kaagapay at siya po ay may sakit na epilepsy at sa kabila ng kanyang karamdaman at pagtanggi na umalis na lang ay pinatuloy pa rin siya ng kanyang recruitment agency sa Pilipinas para magtrabaho sa abroad dahil sa meron daw siyang gamot. Pero hindi po naging maganda ang trabaho ni Kabayan dahil nga sa sakit na epilepsy, 3 buwan siyang nagtrabaho sa anim na employer dahil pag nalalaman ng employer na siya ay may sakit na epilepsy ay ibinabalik sa agency. Pero instead na pauwi na lang itong si worker, siya po ay pinag-stay pa ng agency ng 5 buwan na. At doon nangyari yung hindi maganda kung saan isa po sa tauhan nito ay allegedly ginagawan po ng hindi maganda itong kasambahay na para lang mabigyan ng pagkain eh inaabuso o ginagamit. So, nagsumbong po ito sa kabayan sa atin at agad natin itong pinaalam sa kanya kung pwede ba siyang i-live para din maging awareness ito sa ibang mga kababayan natin may ganong may posibleng may kahalintulad na kaso. So nakatawag po ng pansin itong ano to. And at the same time, pinagbigay alam din natin sa Polo Jeddah yung problema ni Kabayan. Kanina po, galing po ako ng Polo, nakausap ko po yung welfare officer at inaksyonan na pa nila yung problema na ating inilapit sa kanila. So nagpapasalamat po ako sa ating Polo Jeddah. So gumawa na po sila ng first step, kinausap na nila ang worker, pati ang agency at pinadadala na ang worker sa Polo sa Jeddah at talagang magpa-file po ng kaso laban po doon sa umabuso sa kanya na ibang lahi na tauhan ng isang agency. So ito po ay nais kong ipaalam sa inyo na pag may mga ganyan pong mga problema, huwag niyo na pong patagalin. Huwag niyo pong hayaan na kayo po ay mag-stay na matagal. Gumawa po kayo agad ng paraan. Kung hindi man po kayo makalapit sa mga katulad namin na dahil nga po sa dami, hindi po agad namin nababasa, gumawa po kayo ng paraan. Marami pong advocates na pwede niyo lapitan or mismong sa Polo at ipapuntahin ninyo ang family ninyo sa Pilipinas, sa POEA, para po mag-file na agad ng complaint para po yung agency sa Pilipinas mapwersang tulungan po kayo. So yun lang po ang aking nais na ipanawagan po sa inyo na mag-ingat po yung mga kababayan po natin. Kung meron po mga kahalintulad na ganito, huwag po kayong matakot. Isumbong po ninyo sa POEA or di kaya sa mga, kung hindi man po sa amin na nabasa namin, marami po tayong mga advocates na makakatulong sa inyo. Iba't ibang grupo po, marami po yan. Or mismong sa Polo or sa embassy o sa consulate para matulungan po kayo sa inyong problema.
Muli, maraming salamat Polo Jeddah sa pangunguna ng Labor Attaché Roel Martin, kay Welfare Officer Marlene Hamero na siyang ngayon nakikipag-ugnayan doon sa ahensya ng worker na may sakit na epilepsy at inabuso pa ng tauhan ng isang agency. Sana makuha ni Kabayan ng justice at hindi na po dapat maulit to, kaya kung kayo po ay mayroon mga ganyang sitwasyon, huwag po kayo matakot magsumbong. Ito po si Kapo.